Sa 82 probinsya sa Pilipinas, isa ang Camarines Sur sa mga napili para sa pinakabagong programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na layuning makapagbigay ang mga ahensya ng gobyerno ng mas mabilis na serbisyo. Gaganapin ang dalawang araw na aktibidad ngayong Sabado at Linggo, Setyembre 23 at 24 sa Camarines Sur Polytechnic Colleges sa bayan ng Nabua. Mismong ang Pangulo ang magbubukas ng Serbisyo Fair kasama ang mga lokal na opisyal ng probinsya sa pangunguna ni Governor Luigi Villafuerte, 2nd District Representative LRay Villafuerte at 5th District Representative Migz Villafuerte.
Halos 120,000 na residente ng Camarines Sur ang mabibigyan ng financial aid. Whether you are a farmer, displaced fisherfolk, or individual in crisis situation, bukas lahat yan i-release. May mga scholars po tayo sa TESDA, yung mga beneficiaries po ng TUPAD na makakatanggap ng halos 3,000 to 4,000 pesos cash. Talagang grabe. Sana all. Kaya again, pasalamat po kay Pangulo.
Handa na ang mga ahensyang magbibigay ng serbisyo sa aktibidad. Pansamantalang isasara ang kalsada papuntang sentro ng Nabua. Kaya pinapayuhan ng mga motorista na sundin ang ipapatupad na traffic rerouting.
Grabing paghahanda. Pero para sa amin, ito ay isang napakalaking karangalan. Kaya wala kaming atras na hamon, pagsubok o siyempre paghahanda. 2 weeks na po kami nagpre-prepare. Talagang very in close coordination with the Office of the President, lahat po ng mga iba't ibang departamento, ahensya. And I can say confidently that we are 100% ready for tomorrow, September 23.
Bukod sa Serbisyo Fair, isang pasasalamat na konsyerto ang inihanda sa Capitol Grounds sa Pili, Camarines Sur na magsisimula alas 7 ng gabi. Aabangan ang mga bandang Nobita, Agzunta at ang aktor na si Tony Labrusca.
Inaanyayahan po natin kayo sa Serbisyo Fair, September 23 to 24. Napakaraming services from the national government agencies na libre at matatagpuan po dito sa bayan ng Nabua. Sana po take advantage po natin ito dahil napakarami pong pwedeng maitulong sa atin ng gobyerno nasyonal. See you here. Come soon, CamSur.
May Di Maano, CSN.